Nagpagawas og gibati ang usa ka estudyanteng taga GenSan pinaagi sa iyahang social media account kabahin sa tiil sa insekto nga nakit-an sa pagkaong talong nga gipares niya sa pastil. Sa picture, makita nga adunay gibilugan nga bahin ang nagpost asa miani kini og managlahing reaksyon sa comment section ug adunay uban nga gikumpara pa kini sa ipis.
Dito pa na, nako siya nakita nga pahurot na gud ako ang talong, which is murag na ano jud ko ba, kay syempre halos nahurot na nako eh, tapos so ibig sabihin murag nakaon ang uban siguro nakuha na to sa na, nakaon na na-intake na nako sa akong lawas.
Wala na lang matud pa siya ni react sa mismong panghitabo aron dili makamugna og senaryo sa mismong kananan.
Naka nana mi sa room, naka-realize mi sa akong mga friends mo na kinahanglan siya i-take og action, which is mo to gi-post nako.
Kaduha usab giadtuan sa news team ang gireklamong tindahan sa pastil, partikular sa Roxas Avenue, apan sarado kini. Gani ang namaligya og pastil sa Queen Tuna Park nga si Nanay Gloria, ginasiguro matud pa niya nga limpyo ug dili bahaw ang baligyang pagkaon.
Pero siguro gyud mo nga ang imong baligya limpyo kay para ang imong customer magbalik-balik gyud sa imo, labi na mga estudyante, mga artihan ba po ng mga estudyante.
Matud pa kay Councilor Elizabeth Bagonok, chairman sa Committee on Health and Sanitation, nga aduna nay existing ordinance nga nagasigurado sa food safety sa street foods sa informal food vendors sa GenSan, mao kini ang Ordinance Number 13 Series of 2017.
Assure ang mga tanang general as to the kind of quality control undertaking to ensure the safety, the freshness of their consumable products.
Nagpahinumdum usab si Dioscoro Nunez III, Health Education and Promotion Officer sa City Health Office GenSan, sa mga sakit nga pwedeng makuha sa hugaw nga pagkaon ug kung adunay insektong nipatong niini. Lakip dinhi ang food poison, typhoid fever, diarrhea ug daghan pa.
Sintomas ng food poisoning or sakit galing sa pagkain ay pagtatae, pagduduwa, pagsusuka. Maaari ma-cause ng dehydration at organ failure kung hindi maagapan.
Sa pagkakaron, wala pa usab natalang kaso sa food poisoning ang City Health Office GenSan. Panawagan usab sa mga estudyante sa tanang namaligya og pagkaon nga siguraduhong limpyo ang ginabaligyang pagkaon bisan pa man barato kini.
Syempre ang mga students is ginapili man gid namo ang practicality, so pastil jud ang ginakaon halaw sa students, so ana lang ba, like biskan unta barato siya, dapat limpyo po siya at the same time.
Pag dili siya okay, dili siya limpyo, pwede po siya maka-cause og any kind of diseases.
Kanang akong ginauna, ma'am, og naa ba sila kutsara nga ginabutang gud sa ininit, ma'am, kay ma'am jud na importante para mga wala ang kagaw.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.